Doctor Vitto, atin na pong sagutin kung ang pagtitig po ba sa isang pasyente na may sore eyes ay nakakahawa. Ito po ay hindi po nakakahawa. Sa pagtitig po lamang. Kung ang ibig nyo pong sabihin ay infection, maaari po kasi itong bacterial or viral na ito po ay nanggagaling po sa pasyente na may discharge sa kanilang mata. Maaari po itong luha, maaari po itong muta. Kadalasan ng isang individual na may sore eyes po ay kinakamot po ang kanilang mga mata or pinapahid po or pinapawi ang kanilang mga muta. At kadalasan po nila itong ginagamit sa mga tao para makipagkamay, makipagtransaksyon. Iba naman po ay napapahid sa kanilang mga towel, sa kanilang mga damit, sa kanilang mga salamin na maaari pong makahawa po sa isang pasyente, sa isang individual na wala naman pong sore eyes. So kailangan po nating hugasan ng ating mga kamay, mag-alcohol tayo kapag po tayo po ay nasa labas or manatili po tayo sa ating tahanan nang sa ganon tayo po ay makapagpahinga at makarecover. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.